Problema na ito, code 46. Hindi mahigpit yung tornilyo ng battery. Yung minor niya, mababa. Nyo. Ayan. Meron tayo ngayon ginagawa na NMAX B1. Aerox B1. <laughs> Yan. Ang issue nito, hindi nagkakarga. Code 46. Ngayon, chinek namin yung battery. Bago yung battery, bago yung ECU, bago na yung harness. Yan. Sir, kailan mo nabila nung ano to? Ng March. Nitong March lang. Nag-check tayo ng battery. Goods naman yung battery dahil bago pa, pati yung ECU, stator. Problema na ito, code 46. Isa sa napansin namin kanina, hindi mahigpit yung tornilyo ng battery. And then, yung minor niya, kailangan yung minor ha. Yung minor niya, mababa. Hanggang dito lang. Halos 4 na bar lang yung minor niya. Okay. And then, yung voltahe ng ano niya, ng battery niya is parang pumapalo lang ng 10. Ngayon, nasa 30 na siya kasi nagawa na namin. Ang ginawa lang namin, nagdagdag lang kami ng hangin. Ito yung hangin, no? Makikita niyo yung hangin na yan. Yan. Adjust nyo lang yan. Kukuha lang kayo ng 8 na 8 mm na socket para ma-access nyo tong tornilyo na yan. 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 Ito lang yung i-adjust nyo. Yan. Kukuha lang kayo ng Allen wrench. 8 mm yan ha. Luluwagan nyo muna yan bago nyo ikutin to. Yan, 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 yan. Ngayon, pag naikot nyo na yan, titingnan nyo yung pinaka bar ng idle. Start natin siya para makita nyo yung idle. Ayan. Ayan, oh. Yung idle niya kanina, dito lang yan sa number 1. So, mababa talaga yung minor. Pag mababa yung minor, yung bigay ng kuryente, galing stator mababa din. Kailangan tumaas yung RPM. Dahil may required na idle or RPM yung engine. Ito yun, papakita ko sa inyo. Nakikita yun dito sa may loob ng upuan nyo. Ayan, kung makikita nyo yan. Merong idle or idle speed na nakikita dyan. Pag naka-neutral is 1,600 plus 100. Dapat maglalaro siya ng 1,650 to 1,700. Pero goods na yung 1,650. Huwag lang aabot ng 1,800 dahil malakas na sa gasolina yon. Okay, dito nyo makikita yan.
So, paano ba bibilangin yon? Yung idle. Alright? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Naglalaro siya ng 1650. Ngayon, para makita nyo yung pinaka-minor niya, gagamit kayo ng diagnostic. Punta kayo sa trusted nyong mekaniko para ma-check nyo yung pinaka-idle ng motor nyo. Ayan. So, ito na. Nagkakarga na siya. 14.0 na. Ayan. Sir, taga saan ka, sir?
Antipolo.
Antipolo pa si sir. Malapit lang. So, pinuntahan lang nila dito. So, ginawa lang namin siya ng ilang minuto, sir?
Wala pang 5 minutes eh.
Oo.
Ayos na.
Nagawa na namin siya ng 5 minutes. Ang decision sana namin is ECU dahil hindi pa namin nakikita yung motor. Ngayon, nung nakita na namin yung motor, bago pala yung ECU, ayun. Minor lang pala. Ayan, inayos na namin. Ito na yung minor niya. Sir, ano masabi mo sa JP Motor, sir?
Ayos boss, halata mo talaga mekaniko pag marunong. <laughs> Alam na agad.
Ayan, thank you. Thank you, sir.
Thank you, boss.